Kanina nagkaroon tayo ng, nag-present ang D- Operations Office natin ng uh, assessment regarding sa five minutes response policy. At lumabas na may mga, parang may apat na regions na ang average response nung two weeks nila, staggered eh, ay umabot ng six minutes. Inaalam natin at binibigyan ko sila ng uh, guidance na itong five minutes response hindi ito absolute ha. Ito ay ginagamitan din ng diskarte based on the prevailing situation on the ground. Hindi naman ibig sabihin na, six, na lumampas ng five minutes, mali na kaagad. Maraming tactical consideration. Hindi yan all for one na mula Batanes hanggang Jolo, eh pare-pareho ang sistema. Hindi. Kailangan ang commanders on the ground ay tama ang assessment at tama ang responde at sistema na ipinapakita. At time na within the capability and within the expectations ng mga tao. Okay? So kanina in-stress ko, itong itong five minutes response talaga na absolute na five <coughs> ay ina-apply natin sa mga areas na city centers na kung saan ang ang tao ay nag, on transit, walang magkakakilala, hindi yung community na yan ay nasa nasa remote area, kailangan pang magbangka mula sa mainland halimbawa. So ibig sabihin, ang responde doon ay hindi kaagad ibibigay ng pulis, kundi ang magre-responde doon, yung mga in place na mga members din ng community. Sino yon? Ay di ang barangay. Okay? And trabaho ngayon, ngayon yan ng, ng chief of police na nandito sa mainland, nakausap ng taga-barangay na, uy, kayo sa mga ganitong responde, kayo ang dapat asahan ng mga taong bayan dyan.